Hello guys, dahil nagtrending yung homemade na dishwashing, kaya napa-order tayo ng wala sa oras kasi
<laughs> Magagawa kami ng sabon.
okay, anong gagawin natin?
Magagawa kami ng sabon.
Yeah, gagawa kami ng panghugas ng plato kasi malako kami inubo.
<laughs>
Ngayon guys, ito guys oh, yung ano na siya, yung parang cream na siya, nalalagyan na lang tubig. Hindi katulad noon na yung powder. Buksan natin guys, buksan.
Let's get it. Let's cut it open.
Yay! Bango niya guys.
Oh, bango. Amoy real soap.
Ano amoy niya?
Real soap.
Real soap.
<laughs>
Yeah, it is a real soap. Yeah, look. Ang pinili ko guys is antibacterial.
Look.
Yan, ito siya guys.
Wait.
Ito siya. Wait lang. Okay.
Got it open.
Yeah, okay. Ito siya guys.
Wow.
Ayan.
What?
Ready mix. Ayan siya guys. I-ano natin?
Aanin mo lang sa tubig.
I-mix na natin guys. Yes.
Aanin mo lang sa tubig.
Do it. Yeah. Do it yourself. Dishwashing liquid. Antibac siya. sixteen liters. fourteen liter na water. Magano tayo ng fourteen liter na ano na water.
It what is this?
Lagay natin sa timba at diretso na natin tong i-mix.
It look it's so squishy. Mama, it looks like a slime.
Yeah. Kuha muna tayong tubig guys ha. Ang kulit ng mga anakis ko.
Okay. <laughs>
Mm. Guys, ito. Oh, naubo. <laughs> Balik mo na, balik, balik, balik. So, ayun guys, ito, fourteen liters lang to. Tapos ito, two liters to eh. Kaya it makes sixteen liters talaga lahat. O, malinis tong pang-mix ko. Ah, ito, fourteen na ano dito kasi one liter to eh. Yung ano. Ngayon, i-mix na natin. Focus dito, Pim, kasi ano. I-mix na natin ang ating sabon. Maganda to guys.
Ayusin mo, natatabingi. Yan.
Kape, <laughs> naman. Sige na, hayaan mo na kasi mag-voice over na lang ako.
Ayusin mo.
Sige, mag-voice over na lang tayo. Sige, ano mo kasi, para maklaro.
Lapit mo.
Sige, para maklaro.
Yan.
Mm.
This is a, it looks like a slime.
Yeah. Ayan guys, oh. Ready to mix na siya.
What the heck? It looks like a poo-poo.
Mm.
<laughs>
Yan, ready to mix na talaga siya. Mm.
Wow.
Oh, di ba?
It's so awesome.
Kasi, ano tawag doon? Kailangan natin gumawa na lang ng sarili natin para makatipid tayo. Kailangan natin makatipid guys eh. Kailangan natin makatipid sa ating mga araw-araw.
Pa ma, parang pupo. <laughs>
Mm.
Diba? Napaka ano, napakalagkit. Ang hirap niyang i-ano, labas.
Squeeze!
Yan.
Ilabas rin, di ba?
Kaya ang gagawin ko, baliktarin ko yung plastic.
Uy, parang pupo ma. <laughs>
Baliktarin natin yung plastic.
Ma, dapat mag-gloves ka eh.
Ah, okay lang, wala akong gloves eh. Okay lang yan. Maghugas na lang ako mamaya. Yan.
You know?
Yan.
It's full of liquid.
Yeah.
It looks like a slime.
Mm-mm.
Ayusin mo, anak.
Mm. Anuhin natin. Anuhin natin itong ating mm.
Hugas mo, ma?
O, i-post mo muna, Pim.
Post?
I-post mo muna.
Eto?
Oh.
Dito?
I-post, ito, stop.
Eto?
Yeah. So, ayan guys, ang gagawin daw natin dito, i-mix lang natin. Huwag daw natin tigilan i-mix hanggat hindi tayo ma, hindi ma-achieve natin yung, ano, yung mixture daw na gusto natin, yung consistency. Yan, mawala daw yung bula mamaya.
Wow.
Kaya i-mix-mix lang natin. Nakakapagod to mag-mix, guys. Pasensya na, naiko kasi. Nasa loob kami ng <laughs>
Don't give up. Ma, mimiss mo ba yung one, sa one hour? One hour?
ah. Ilang ano, minutes?
Ilang minutes?
Teka lang. Kita mo ako.
Kita ko?
Yan, pinapawisan na ako sa mix, guys. Yan. Dito mo. Stop muna.
Stop.
Huwag nating tigilan hanggat hindi natin makuha daw yung gusto nating ano.
Wow! It smells like flower.
Hindi pa siya, hindi pa siya maano, malapot. Kailangan pa. Mawala daw kasi itong bula. Ilang minutes kaya ito nako.
Oh, one hour. Di ko alam.
Ilang minutes kaya tayo nito mag ano. Ano pa na,
Baka ten hours na. <laughs>
ayusin mo pag ano, hindi mo marunong mag-video. Mm.
Sino yun? Si Kuya?
Ah! Ah.
Labia, oh. Ito si Labia. Nagawa pa sa...
Hoy. Stop nga muna. Ayan guys, bulang-bula siya. Mawala daw to bula. Pinapawisan ako dito sa ano guys, sa aking mga ginagawa.
Papa. No, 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 no. Halika na rito, halika.
Ang ingay namin. <laughs>
Kasi dito si Labia.
Mama.
Mawala daw to mamaya guys, kasi lalapot daw to. Tingnan natin.
Paano lalapot? <laughs> Yeah.
Oh, medyo nga lumapot na siya guys. Kaso lang may bula pa. Mawala daw to.
Kakapagod.
Papa!
Nakakangalay guys. Kailangan may pwersa.
Bula.
Oo. Mawala daw to ang bula mamaya. Pag nawala na yung bula, oo.
Yan na yan.
Ayan na, lumapot na.
Yan yata siguro yung binebenta doon sa amin, yung ganyan.
<laughs>
Nalagyan na sa one point five.
Oo. Ito mabango.
Kasi ganun doon sa amin, one point five, one hundred.
Mahal.
Mm-hmm.
Mahal.
Gawa na lang tayo. Ito oh.
Binibenta doon.
Aray. Kapoy.
Tapos meron pa silang,
Ma, baka okay na yan.
Hindi pa.
tapos meron silang nilalagay, may tag.
Ayan oh, lumapot na talaga siya. Lumapot na.
Pag nawala na yan, bula.
Mm. Pero nakakangalay. Yan, malapot na talaga. Oh. Maramdaman mo kasi, ano yung pag ano ba?
Na, na ano, wala.
Yung pag ganito mo, na ano, parang tumigas. Nakakangalay. Kanina wala lang. Parang tubig pa lang.
Ay.
Kailangan pwersado to. Sige, stop mo muna, Pin.
One, two, three, go.
Yung bula niya, nag-iba na guys. Napaka-sticky na niya. Yan, sticky na talaga siya guys.
Parang slime.
Hindi na siya. Hmm. Hindi na siya yung katulad ng ano na.
Na kanina.
<laughs> Yung bula lang niya. Okay na siguro to guys. Ilagay na natin sa lagayan
Lagayan ng ano.
yung sabon.
Sabon. Tiyan, baka maligo siya.
Kukuha lang ako ng ano at tatakalin natin kung ilan. Sige, stop mo na be. Wa. Ayan oh, nawala na yung bula niya. Ganyan na. At saka, yan ang aming na gawa. Mayroon pa doon sa loob. Tapos ito, ilagay na lang natin dito kasi wala na kaming paglalagyan. O, di ba? Ang
Yay.
Lagay na lang to doon sa loob, no?
dami. Oo. Sa ano na lang to, sa bodega. O, ayan, ang dami pa. Ang dami pa talaga. Ayan, oh. Tingnan nyo, oh. Pakita mo, be. Ayan, oh, ang lapot niya, oh.
Sa baba, paano mo sa baba yan?
Oh. Oh, ang lapot niya talaga.
Ganyan, no?
At ang bango-bango pa. Oh, ayan, oh. Malapot, malapot na siya. Ganyan. Oh, wala naman na siyang bula.
Ato, ay, okay, butang ko nito niyan tubig.
Oh, ayan. Okay na.
Ito, sayang.
Oh, ilagay na lang no, na mayroon pa, ano. Dami.
Nasaan na yung, ano, yung puti doon?
Okay na, be. I-off mo na.
Te.
Okay, bye.